Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading po natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter Virgos. Bali, take only what resonates. Hindi po ito magre-resonate sa lahat, okay? Kasi hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ni Virgo sa mundo eh. Pero kung hindi ko makuha yun sa'yo, okay lang yun. May mga next readings pa naman tayo. Kung gusto mo, check mo na lang yung ating yan, dyan sa description box nga pala, dyan ko ilalagay kung paano magpa-personal reading. I mean, kung sino yung dapat kontakin. And also yung Facebook page namin. Sana ma-like nyo rin ako doon ha. Ma-follow nyo ako dyan. Ayan. Dyan nyo ako pwedeng i-message kung gusto nyo magpa-book ng personal astrological reading. Yun yung available sa akin. Okay, so let's start. This is for the sign of Virgo. Salamat nga po pala sa mga nagko-comment ha. Sobrang na-appreciate ko yung comment ninyo. So, sana mag-iwan kayo ng comment niyo sa baba. Sobrang <laughs> nagaganahan ako mag-reading sa mga comment ninyo. Yan. So, start na natin. What do we have here for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter Virgos? What do we have here for the sign of Virgo? Kung ayaw mo ng ganitong klaseng setup, may mga ibang videos pa. Check mo na lang sa channel. Ayan, kung gusto mo yung kita yung cards, and then i-check mo yung video na may ganun, di ba? Nine of Cups is here. You do have a lot of options. Nakikita natin, marami kang option. Might be with the Magician, I don't know, you are trying to focus sa mga skills mo. Kung hindi ikaw, pwedeng yung mga tao sa paligid mo. Maybe tinutulungan mo sila na, or ina-acknowledge mo, or tinitingnan mo yung mga tao sa paligid mo, and then tinitingnan mo kung ano yung strength nila, ano yung skills nila, and then might be you are trying to help them na mas ma-nurture pa yon, mas maipakita yon, mas mailabas yon. You know, like, I don't know, for me, it's like, pinagdidesisyonan mo yung mga tao kung ano yung mas makakabuti para sa kanila or ano yung bagay na mas magaling sila, and then napapansin mo yon. And we do have here the Fool. I feel like there's a lot of risk na ginagawa mo ngayon, maybe pagdating sa buhay mo, pagdating sa skills mo. Yung iba nga sa inyo medyo nagiging mas talented or mas ini-embrace yung pagka creative side mo, no? Knight of Swords, nakakita tayo dito ng maybe there's someone here na Nagte-take ng alam mo, wala pa ako sa side ng person mo eh. But for some of you, I can already see here a person na pwedeng nagte-take ng risk or magte-take ng risk towards you. Or this could be you din kasi nakakuha din ako ng energy na ikaw ito na magte-take ng risk sa something, like pwedeng pagta-travel or maybe to someone, pwedeng ganun. Or yung iba, mas more like, para mas mailabas mo yung creative side mo, magte-take ka ng risk dahil alam mo na ito yung gusto mo. So, maybe there's also an offer na pwedeng in the past or maybe past person, past people sa buhay mo, nakakita tayo ng offer na pwedeng pinag-iisipan mo itong offer na to and parang nandun yung kagustuhan mo i-accept si offer na ito. And this could be an offer of a new beginning. And yung iba nga, pwedeng kinakailangan mo mag-travel para i-accept itong si offer na ito. So, take only what resonates. Yeah, yung iba sa inyo, this could be an offer of stability, career, money. Yung iba naman, this could be something to do with you, na i-develop mo yung iyong spirituality. Pero nakikita natin yung iba sa inyo, gustong-gusto mo talaga to. You're manifesting this. Punta tayo dun sa emotion, sorry, person na kaka-connect mo. Kunin natin yung main energy ng person na kaka-connect mo for the sign of Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. So you do have your Taurus energy with the Hierophant. Yan yung unang-unang message, unang-unang card na lumabas. So, this is a major arcana. You could be dealing with someone who is very religious or traditional na tao. Or relihiyoso. Relihiyosa. Okay? Maybe someone na palasimba. Or, I don't know, maybe something sa'yo ang mas nagdadala papalapit dito sa taong to, closer to God, to whatever itong kanyang religion, no? Pwedeng mas nagiging closer siya doon sa maybe sa activities doon, kung hindi man, the Creator, God, mas nagiging close siya dito with the help of you. Nakikita natin na there's something in you na sa mga sinasabi mo na rin eh, or mga pinapakita mo sa kanya, na parang The Eight of Wands is here, Aries, Leo, Sagittarius energy. So, nakakita tayo ng mga actions na may kinalaman sa spiritual or religious actions na pwedeng malaki yung naiaambag mo dito, no? Kahit medyo mahirap para sa kanya, I feel like because with the help of you, nandun yung nagagampanan niya yung mga bagay na yun, mga tungkulin na yun, na may kinalaman sa pagsamba or pagsimba. Or, of course, if you have other religion, okay lang din naman. Pero, yun nga, maybe nakakatulong ka sa kung bakit mas tumatatag yung relasyon niya sa Panginoon. Parang gano'n. The Emperor is here, Aries energy, King of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn also is here. May nakikita tayo ditong pag-move in, paglipat ng tahanan. Hindi para sa lahat, pero pwedeng this person is magta-travel or lilipat or papunta sa'yo. Like the Ten of Wands, this is signifying like pagta-travel or paglipat papunta sa'yo, closer to you. And I feel like medyo magiging mahirap kasi pwedeng may family na involved dito na maybe kailangan niyang ayusin. But yun nga, medyo may nakikita tayong paglilipat. Nakakita nga pala ako ng apron. I don't know why, but there's an apron here. So maybe something to do with apron. Maybe you're ngayon ay currently you're wearing an apron. Yung apron. And yung iba naman, maybe that's part of your work. Job. Lagi ka naka-apron.
Or a vest. Alam mo yun, yung parang, di ko alam kung ano eh, kung saan sinusuot yun. <laughs> Honestly, pero nakakita kasi ako ng vest na parang, I don't know, parang sinusuot siya usually sa mga, ano, mga okasyon. Or maybe that is part of your uniform, lagi ka may vest. Or maybe your person. Emotions ninyo sa isa't isa. Ten of Pentacles, Queen of Pentacles, and Nine of Pentacles. Well, wala akong nakita ditong emotion, but rather this is you focusing on money, career. You are someone na magaling gumawa ng pera. You are someone who is stable. You are someone na, I mean, I can see a lot of people na ina-admire ka because they see you as napakagaling. Financially, you have a lot of money. Maybe you do have a lot of success in your life. Pwedeng you are already successful. And then itong mga taong ito ay nakikita ka nila na talagang successful ka. Ang daming humahanga sa'yo sa kung paano mo na-achieve yung success na yan sa buhay mo. And also, gusto ko yung energy na naramdaman ko na yun. Kasi it's not your energy. It's not your emotions, your feeling. Although yun yung nakuha natin, na kinukuha natin yung emotion mo. Pero ito, it's like emotion ng ibang tao sa'yo. And not just the person na kakonect mo. I'm feeling like pwedeng marami ang humahanga sa'yo ngayon. Ina-admire ka ngayon. They see you as, alam mo yung ano, yung parang, I don't know if you are, anong tawag dito? Kilala, sikat, or you do have a lot of followers, parang ganun. And then parang, alam nila sa sarili nilang hindi ka nila makukuha, parang ganun. So, maraming nag-a-admire sa'yo, pero it's like crush kind of thing, or they admire you, pero hindi ka nila, alam nila sa sarili na hindi ko naman makukuha to. Gusto, ina-admire ko lang siya kasi gusto ko siya, parang ganun. Get what I mean? You get what I mean? So, yung iba sa inyo, maybe you are an influencer.
Or meron ka mga followers and you do create a lot of money nang walang kahirap-hirap. So, hindi para sa lahat yung part na yan, guys, ha. Take only what resonates. Wait lang po. Okay, I'm back. Kumuha lang ako ng tubig. <laughs> Medyo nakakauhaw po itong aking ginagawa dito. So anyway, anong emosyon itong person na nakakonect mo? Kunin natin yung emosyon niya. Emosyon ng person na nakakonect mo. The High Priestess. Gusto ko yung energy din ito eh. Napaka traditional or spiritual na tao. The Star. Gusto ka niya. Like, <sighs> parang isa siya sa admirer mo ngayon. Kasi the Star, parang this is someone na parang, alam mo yun, parang ang hirap mong makuha or ang hirap mong maabot pero gusto kita. Ganon. And then yung person na to with the High Priestess, pwedeng nakakaramdam din siya ng spiritual connection sa'yo and it's hard to deny. Parang ganun. Parang ang hirap i-deny yung spiritual na connection nating dalawa kasi ramdam ko eh. Parang ganun. And you are the star. Mahirap kang makuha or maabot pero the sun, you makes me happy. So parang ganun. Ikaw yung nakakapagpasaya dito sa person na to. With the Three of Cups, I feel like Cancer, Scorpio, Pisces, tinatry niyang i-deny or pwedeng hindi niya sinasabi sa mga friends niya. Pero napapansin ka talaga niya eh. Malaki paghanga ng taong to sa'yo. Hindi, wala nga ako nakuhang emosyon mo eh. So might be, hindi mo alam. Kasi pwedeng ina-admire ka nitong taong to nang hindi mo alam. Ganun. So what will happen in the future for you? In the near future para sa'yo? Saan mag-comment ka dyan sa baba ha? Sobrang ma-appreciate ko yung comment, guys.
Five of Wands. This is fight, pag-aaway, kaguluhan in the near future for you. Hindi ko to gusto. Why? Kasi with the Two of Cups, if ever that you are in a relationship, in a partnership, there's a possibility ng pag-aaway dito. Yung iba, this could be relasyon. So, if you are in a relationship, pwede magkaroon ng pag-aaway dyan. Maybe may kinalaman sa money, or may kinalaman sa child, or may kinalaman sa isang person na nagiging immature, or maybe may kinalaman sa part of your childhood, ganun. Or part of your person's childhood, may kinalaman sa childhood niya, or maybe mga kaibigan, etc. So, nakakita tayo ng ganun. Okay? And, wait lang po. Okay, sorry about that. Kumuha ulit ako ng tubig. <laughs> Medyo nakakauhaw po kasi ngayon, ano. The Queen of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. So, nakakita tayo dito ng parang pagka-cut off or yeah, pwede magkaroon ng problem. So, pagtapos ng problem nito, so pwede may pagka-cut off or pag-end. Like, I need to cut this off. Or maybe nandun yung kailangan mong or siya, kung sino man ito makakaaway mo with regard sa partnership, na parang kailangan mong i-cut off or kailangan mong putulin to or kailangan mo tanggalin ito sa buhay mo, etc. But maybe that would be an issue dito. So what will happen in the near future for the both of you? In the near future para sa inyong dalawa? Para sa side naman ng person mo to, no? Temperance. Well, if ever na ikaw ay may mga ika-cut off sa buhay mo, I can see a lot of people waiting for you in the future. Nakakaamoy ako ng sigarilyo. This could be a reading. The Justice card, this is Libra energy. And the Tower at the bottom of the deck. So, nakita nga tayo ng ending. Pero, it's like an ending, pero hindi mo kailangan mangamba kasi may naghihintay sa'yo. And I feel like with the Justice card, I mean, Justice card, that is Libra energy.
So, pwedeng may kinalaman nito sa solar eclipse na nangyari nitong October 2, October 3, mga ganon. October 2 sa ibang parts of the world, October 3, ayan, sa Philippines. So, nakita, and it is happening in the sign of Libra. So, malaki yung impact nito sa'yo. So, kung may ending sa'yo ngayon, or nangyari na si ending, yung iba mangyayari pa lang, it is because some kind of mga bagay na makikita mo or ng person nakakonect mo towards you, parang mag-flash ng ganun, magkakaroon ng mga breakthroughs, mga like parang hindi ko na kayang i-deny ito, nakikita ko talaga sa'yo kung ano yung mga mali mo. Parang ganun. Or nakikita ko talaga yung mga bagay na hindi ko nakikita sa'yo noon. So, because of this, pwedeng magdulot siya ng ending, separation sa iba, or like, kailangan lang natin tanggapin yung realidad na hindi tayo okay. Parang ganun. And that could bring a lot of karmic endings para sa iba. Ayan. What's with the Justice card and the Temperance? Page of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Ito medyo magiging mas kalmado yung pagdating ng person na ito sa buhay mo. This is another energy. So, may nakikita tayong person na paparating sa buhay mo. Clarify this. Gusto lumabas nitong card na to. I feel like this is a person who is walang action na ginagawa before with the Four of Swords. And clarify the Four of Swords. But this person, with the Queen of Wands, kung meron man siyang ginagawa, pwede may kinalaman sa Queen of Wands, may kinalaman sa money, or may kinalaman sa pagbibigay ng advice regarding money because the Queen of Wands is like a financial advisor. And or with the Eight of Cups, this is your future person. Parang paparating na yung person na para sa'yo. With the Hermit, this is Virgo energy. Maybe marami kayong pagkakapareho nitong person na to. Lalo na kung sa paanong way kayo mag-isip with the Ace of Swords. So, nakita tayo ng growth between the two of you with the Three of Pentacles and the Sun. The World is here and the Sun. There's a new beginning for you. Itong new beginning na ito, ito yung mas magmamatch sa energy mo. Nagsishare kayo ng the same frequency. Nakakita tayo dito ng taong mas bagay or mas aakma sa'yo. Okay? So, Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Thank you nga pala sa mga nagko-comment. So, sa mga hindi pa nakaka-comment, so sana mag-iwan ka ng comment sa baba. Sobrang na-appreciate ko yun. Tsaka, hindi nyo alam guys, nakakatulong kayo sa iba. Kasi why? The more na magko-comment kayo, the more na lumalaganap or mas marami ang nararating ng videos natin. So, yung mga taong kailangan ng guidance, ng advice, nakakarating sa kanila eh. 'Di ba? Parang nakakatulong ka in a way na pwedeng yung mga taong kailangan ng clarity din sa buhay nila katulad mo, eh napaparating sa kanila yung mga message na ito. Okay? So, yeah. What is the advice na lang? Last advice for you. What is the advice for you? Kasi yung iba nakakaramdam ako ng kailangan ng advice. Knight of Cups, Ace of Pentacles, focus on the new beginnings. Focus on the new beginnings. Kahit sa financial na bagay. Kung may mga bagay na nababago sa buhay mo ngayon, yun ay dahil dapat lang itong mabago para makarating or mangyari itong new beginning para sa'yo. Okay? And with the Knight of Cups, there's, the Knight of Cups is showing to me as Knight of Cups and King of Cups. Napakaganda ng energy. Pagdating sa love, I can see that you need to be more open pagdating sa pakikipag-communicate with the Page of Wands. Or there's a possibility that some of you, lalo na kung ang kakonect mo is like may communication kayo through social media, because ito nagpapakita ito ng social media energy or communication through email, chat, text, phone, or with the use of technology. Kailangan mo tong i-embrace or kailangan mo maging mas open dito because there's a high chance of a new beginning between you and sa person na ito. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.